Hello, mga kababayan. So guys, no, confirm na confirm na na pwedeng-pwede nang gamitin ng Tito Vic and Joey ang kanilang title na Eat Bulaga, no? At palitan na nila ang kanilang E.A.T na title dun sa show nila sa TV5. Alam nyo kung bakit? Kasi kay Master Henyo o kay Joey De Leon lang naman grinant ng Intellectual Property Office of the Philippines ang trademark na Eat Bulaga under Class 41 na ito ay tungkol sa entertainment purposes. Kumbaga matungkol to sa mga radio shows, tapos entertainment services, production ng shows, kagaya nga ng Eat Bulaga, di ba? Yung noontime show nila. O kahit anong show, no, pwede nilang magamit to for entertainment purposes. Yung mga program sa television, saka sa radio, pwedeng pwede. Kasi guys, yung na-cancel na trademark, no, na Eat Bulaga ng television and production exponent na tape, no, ay nagfo-fall yun sa class 16, 18, 21 at 25. Never silang nag-apply ng trademark para sa Eat Bulaga under entertainment purposes. Si Joey De Leon lang ang nag-apply nun. Tapos, nung na-approve naman, no, approve na approve. Kasi, itong application naman ng tape, no, para i-oppose yung application ni Joey De Leon ay na-deny. Kasi guys, yung nung in-apply nila yung kanilang opposition, no, para dun nga sa application ni Joey De Leon, lagpas na dun sa deadline kung kailan ka pwedeng mag-submit ng iyong opposition. Kumbaga, invalid na yon. Kasi alam nyo guys, ang korte, mahigpit yan. Kaya nga bilang na bilang, may bilang yung araw kung kailan ka pwedeng mag-apila o yung deadline nun. Tapos talaga, mahigpit sila. Pag sinabing deadline, deadline. Hindi na pwede yung, ay lumagpas po ng isang araw kasi po nagkasakit ako. Ay kasi po hindi naihabol kasi ganyan may naging aberya. Walang ganun-ganon. Mahigpit ang batas, sinusunod yung mga ano na yan, deadline, deadline. Tapos yung mga sinasabi na permiso kung ilang days ka lang pwedeng mag-submit ng opposition o kaya application, di ba? So, bali yung nasuspend kasi o yung na-cancel, no, na trademark ng Eat Bulaga na under sa tape and production, television and production exponents o tape o yung pag-aari ng mga jalosjos ay para yung sa class 16, 18, 21 at 25 na nagpo-fall sa merchandising. Kumbaga ito yung para sa merchandise materials, yung mga ibebenta mo. Pwede mong gawing produkto, tapos may label ng Eat Bulaga, pwede mong mabenta o maipamigay. Ayun yun.
O, eto yun ha. Yung class 16 na na-cancel nga dun sa tape, no, ay nagko-cover yun sa printed goods. Halimbawa, yung mga calendars o kaya yung mga notebooks na gusto nilang lagyan ng Eat Bulaga na logo, pero sila nag-produce yung mga jalosjos, hindi pwede yon, hindi na pwede kasi nga canceled na yung permiso nila under class 16. O yung permiso rin nila na gamitin ng Eat Bulaga sa class 18 naman. Ito yung tungkol sa mga leather o leather imitated goods, no? Basta yung parang ano, gagamit ka ng mga leather, halimbawa bags o kaya wallet o leather imitated goods nga, no? Nalalagyan mo ng Eat Bulaga logo. Hindi na pwedeng gamitin ng mga jalosjos yun. Wala na, canceled na yung permiso nila doon, no? Yung class 21 naman na ano, na-cancel sa kanila, yung mga household paraphernalia and glassware. Halimbawa, yung mga mugs, baso, plato, na gusto nilang lagyan ng Eat Bulaga logo nila, o ano, ipamigay, souvenir, under sa mga jalosjos, wala na, hindi na pwede. O yung lastly, yung class 25, under to sa clothing at saka yung footwear. Halimbawa, yung mga t-shirts na pamimigay nila sa mga audience nila, Eat Bulaga, tapos yung mga, halimbawa, shoes, slippers, pamimigay, ibebenta, na may Eat Bulaga logo, na ang gumawa ay mga jalosjos, yung ano, tape nga, hindi na pwede. So, bali guys, yung entertainment purposes, no, na talagang tungkol lang sa TV, radio, yung mga pagproduce nga ng mga shows, talaga ang nag-apply lang ay si Joey de Leon. Tapos nag-grant sa kanya. So, kumbaga man, napakalinaw, napakaliwanag na talagang si Joey de Leon lang ang pwedeng gumamit noon, nung Eat Bulaga trademark na yon sa tungkol sa mga shows, kagaya nga ng Eat Bulaga noontime show nila ngayon, no, na pansamantala nilang pinangalanan na e.a.t, no? Wala na. So, sa tingin ko, ano, kumbaga man talagang wala na talagang hahadlang. Maliwanag na maliwanag na. Pero sa tingin ko, baka dahil December na ngayon, sa New Year na nila gagawin yan. Kasi parang kumbaga man, makalimutan na tong past na 2023, yung panibago na naman na yung good vibes lang sa 2024. So sa tingin ko gagamitin na nila ang Eat Bulaga logo sa show nila sa TV5, no? Na pansamantalang may pamagat na e.a.t, magiging Eat Bulaga na yan sa 2024. So, kino-congratulate ko lang si Master Henyo, Joey de Leon, no? Dahil nakuha mo na yung talagang rightfully and lawfully na sa'yo. Dahil ikaw nakaisip talaga ng Eat Bulaga name na yan, di ba? So, dito na lang ako guys at sinabi ko lang sa inyo yung Magandang balita na to para sa TVJ, no? At sa mga Dabarkads at sa mga talagang ano, loyal fans ng TVJ at ng Eat Bulaga. O dito na lang ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!